Hello guys, and welcome back to my channel. So for today's video, I am going to tell you kung ano nga ba yung mga karaniwan o tipikal na trabaho ng mga Filipino dito sa Italy. So guys, unang-una sa ating listahan ay yung pagiging domestic worker. So dito sa Italia, ito ang kalimitang trabaho dito, mapababae man or mapalalaki. Merong dalawang uri ng pagiging domestic worker dito, yung stay in at stay out. Pag sinabing stay in, it means doon ka mismo titira sa bahay ng iyong employer or amo. At ang kinaganda nito, of course, libre ang iyong bahay, libre ng iyong pagkain, wala kang bills na babayaran at lalong-lalo na wala kang gastos sa pamasahe. It means mauuwi mo talaga ng buong-buo ang iyong sahod. Walang bawas yun. Siyempre, wala kang gastos. Pag stay in ka naman is meron ka namang break na 2 hours every day at 1.5 day every week. So yung ibang Pilipino nito is nagbe-break sila ng half day ng Thursday at whole day ng Sunday. So yung iba naman, para dire-diretso yung break nila, nag-off, I mean, so nag-off na sila ng Saturday afternoon hanggang Sunday at yung balik nila sa trabaho nila, of course, Lunes na. So yung pangalawang uri naman ay yung stay out, means hindi ka pa bahay ng iyong employer, pupunta ka lang doon sa umaga, uuwi ka sa hapon, ganyan. Pero may 2 hours break din yon. Pero depende naman sa kontrata, meron naman nagsistay out na yung trabaho umaga lang or hapon. Disadvantages naman ng stay out, of course, ikaw yung magbabayad ng iyong bahay, ikaw sasagot sa iyong pagkain, ikaw magbabayad siyempre ng bills kung saan ka nakatira. And of course, meron kang pamasahe araw-araw papunta sa iyong trabaho. Ang advantage naman ng pagiging stay out is of course, may time ka pang makapaghanap ng extra work para madagdagan ang iyong kinikita. So guys, yung pangalawa sa ating listahan is yung pagiging caregiver or badante. So dito, meron din naman dalawang uri ng badante or caregiver. Ito yung mga nagtatrabaho sa Casa de Riposo or Home for the Aged at yung private na caregiver. Unang-una, yung nagtatrabaho sa mga Casa de Riposo or Home for the Aged, kailangan nilang mag-aral ng course dito sa Italy ng pagiging caregiver in order na makapagtrabaho sa ganitong klaseng institusyon, at sa pagkakaalam ko is meron silang exam yata na kukunin after ng kanilang course para maka-qualify sila na mag-apply sa Casa de Riposo or Home for the Aged.
At yung pangalawa naman is yung pagiging private caregiver. So karamihan naman ng mga Pinoy, ito din yung ginagawa. So it means sa bahay sila mismo nakatira ng kanilang alaga. So sila yung siyempre mag-aalaga, tagaluto, tagalinis ng bahay, etc. etc. So yun ang kalimitang trabaho ng pagiging caregiver dito sa Italia. Mostly talaga nakilala ko dito is nasa bahay. Sa mga bagong henerasyon din naman is marami na ding nag-aaral ng pagiging caregiver sa mga home for the aged kasi maganda din naman yung pasahod at syempre may certificate ka talaga sa pagiging caregiver. So yung pangatlo sa ating listahan is yung pagiging hotel staff or worker. So marami din tayo mga kababayan dito sa Italy na sa hotel yung trabaho like chambermaid, reception, or sa kitchen ng hotel, ganyan, etc. etc. But yung downside lang ng mga workers sa hotel is yung ibang hotel seasonal lang. So nagsasara sila during winter season kasi yung time na yon is kukunti yung turista at yung ginagawa ng ating ibang kababayan dito is during ng break nila is naghahanap sila ng part-time for extra money. So yung pang-apat sa ating listahan is restaurant worker. So marami din tayong mga kababayan dito na yung trabaho is nasa restaurant business as waiter, waitress, kitchen staff, supervisor, or even manager. Iba't ibang klaseng restaurante sila nagtatrabaho just like Chinese, Japanese, Italian, like pizza restaurant, even fast food chain. So yung panglima sa ating listahan is factory or warehouse worker. Marami din naman tayong mga kababayan na nasa ganitong industry nagtatrabaho dito sa Italy kasi marami din naman ditong mga warehouses at factories. So halimbawa sa warehouse, yung mga kalimitang trabaho doon is forklift driver or delivery driver. At yung iba, syempre, yung mga nag-a-arrange sa warehouse or nagte-take ng mga order sa warehouse, ganyan, etc. So marami din naman tayong mga kababayan nagtatrabaho sa factory. So dito sa Italy, marami namang factories na pwede nyong pasukan pag nandito kayo. So may mga metal factories, may printing press, may mga factory ng karne, ganyan, mga processing na factory. Meron din naman mga factory na nagpo-produce ng mga gamit sa bahay, like lamesa, upuan, etc. etc. So, yan ang isa sa industry na marami ding mga Pinoy na worker.
Yung pang-anim sa ating listahan is supermarket worker or merchandiser. Marami din naman tayong mga kababayang Pinoy na nasa ganitong industry nagtatrabaho as dicer or supermarket worker. So sila yung mga nag-a-arrange ng mga paninda, ganyan, o di kaya taga kuha ng mga order online kasi dito sa Italy, uso na din yung o-orderin mo na lang yung mga grocery mo sa online at i-deliver na lang sa iyong bahay. So sa bawat supermarket, ganyan, marami ka talagang makikitang Filipino na ganito yung trabaho, sila yung tagakuha ng mga order ng customer online. So yung pampito sa ating listahan is construction worker. Marami din naman tayong mga kababayan na sa construction industry nagtatrabaho. Just like pagiging carpenter, painter, installer ng mga windows and glasses, etc. Or sa roofing. Isa din yan ng mga trabaho na pinapasukan dito ng mga Pilipino sa Italy. Yung pangwalo sa ating listahan is cleaner worker. So maliban sa domestic worker, meron din naman kasi dito mga cleaning services na kung saan marami din namang mga Pilipino na nagtatrabaho. So yung cleaning services nito, yung mga kliyente naman nila nito is like mga factory, hospitals, condominiums, mga negosyo or boutique. So ito naman yung mga nililinis ng cleaner worker. So of course, yung agency nila yung nag-a-assign kung saan sila ilalagay para maglinis. So yung pangsyam sa ating listahan is salesperson. So marami din naman tayong mga kababayan na nagtatrabaho sa sales. So of course, yung mga sales lady or sales boy sa iba't ibang uri ng mga negosyo or boutiques dito. So karamihan dito yung mga nagtatrabaho din is yung mga bata, of course, yung mga kakagraduate lang ng high school or mga nasa university na nagpa-part-time. So isa din ito sa pinapasok na trabaho ng mga Pilipino dito sa Italy, ang pagiging salesperson. Yung pang-sampu sa ating listahan is farm worker. So may mga ilang kababayan naman tayo na nasa farm or agricultural industry nagtatrabaho, just like sa mga mais, wheat, or any agricultural products. But ang downside lang kasi dito sa farm o sa pagiging farm worker is seasonal din naman yung work. Kasi yun nga, of course, nagsisimula lang yung work dito spring at matatapos siya by fall. Kasi nga pag Dating ng winter, wala din naman ng farm na nag-ooperate kasi of course, taglamig. So ito lang yung downside sa pagiging farm worker dahil ito ay seasonal. So guys, yun ang 10 kalimitang trabaho ng mga Pilipino dito sa Italia. So kung ikaw ay may balak na pumunta dito sa Italy, alin doon sa 10 ang gusto mo na maging trabaho, just comment it down below. And sa mga Pilipino dito sa Italy na nakapanood ng video na to, kung may kulang man akong nabanggit, just comment it down below. So guys, this is the end of the video. So please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell so that you will be notified whenever I have a new YouTube video. So this is it. Kita-kits tayo sa susunod na video. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.